Idol, magandang umaga. Dito tayo sa Barangay Barrio Canlubang. Puntahan po natin yung bahay na mayroon daw nakikitang elemento dahil napakarami rito. Puntahan po natin. At pakiusapan natin na huwag pong magpakita sa bata sa bahay. Yun po. Shoutout po sa lahat. God bless. Shoutout sa aking mga subscribers dyan. Sa mga viewers ko, shoutout sa inyo. Sana lagi niyo pong suportahan dito. Panoorin niyo po lagi aking video hanggang sa dulo. Paki-like and share. Paki-comment na rin po mga ka-idol. Isa na naman pong magtatanggal tayo ng elemento o espiritu sa isang bahay. Yun po mga ka-idol, no? Ayan dito, marami talaga dito. Yun po mga ka-idol. Magandang magandang umaga ulit sa inyo. Samahan niyo po ako at tapusin niyo itong video ito. Po.
You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel.
Mga ka-idol, magandang umaga. Dito po tayo ngayon sa Barangay Barrio Canlubang, kung saan po pupunta po natin yung bahay na nagsabi sa akin yung may-ari na maraming nakikita yung bata, yung anak niya, mga engkanto po. Punta natin at papalabasin lang po natin sa labas yung engkanto na wag sa loob ng bahay. Kasi ito talaga ay marami talagang engkanto rito. Yan, yung paligid pong yan. Puro engkanto po yan. Kaya ang gagawin po lang natin ay sila po ay papalabasin lang po natin sa kanilang tahanan. Huwag po silang papasok sa loob ng pamamahay. Uy, may aso. Talagang bakit kaya ako tahuli ng aso? Hindi naman nakain ng aso. Mabait po ako. Yan po na mga kadalin. May puso tayong nakikita. Sabi pagdating ng pusong yun, kakanan na yan. Nagsanga rin dito. Basta dire-diretso lang daw po. Yun doon. Ito natin si ma'am. Oh, mabait ako, mabait. <laughs> Mabait, mabait. Ay, sir, magandang umaga po. Punta ko si Aling Yoli. Dito po. Aling Yoli. Okay, salamat po. Ay, punta ko kay Aling Yoli. Aling Yoli kasi meron daw maraming nakikita yung bata. Kaya paalisin ko lang, papalabasin ko lang. Kasi marami naman talaga dito eh. Sige po. Ayun po no, mga kaidol, nakausap po natin si tatay. Eh, privacy na lang po niya baka.
Aba. Sa puro ito? Diretso pa? Ay, ito lang dito sa kaliwa. Okay, salamat po. Baka ito mga ka-idol. Bay natin. Ito yung mga bahay no. At talagang yung parang sinauna talaga. Ayan no, mga sinaunang bayan no. Ito yata yung Ate Yoli. Yan. Talagang ano no mga ka-idol. Masukal talaga dito. Ayan no. Titingnan niyo po. Iba ng balahibo ko. Ito yata Ate Yoli. Saan daan nito? Hindi yata dito. Uy.
Hindi, wala bata na
Teka, may nasitsit dito.
Napakinabangan kayo.
Ayun, si ma'am. Si madam. Hi, Ate Yoli. Ako po yung ano, may inaanohan pa kayo? Marami aso. May nararamdaman pa kayo dyan?
Water bills. Wala.
Kasi bago pumunta rito na, natayo.
Upa sa bahay.
Wala po.
Sarili.
Wala po si Daddy, pumasok.
Baon ng estudyante.
Ayan po mga ka-idol.
Baon? Ay, kailangan ko po kasi may...
Ano natin?
Wala ka na binibigay. Tuition, wala na rin. Ano pinagkakagastusan niyo?
Ay, di yung anak kong bunso. At saka syempre, yung mga damit nila, ganon, ma'am. Ito naman.
Inuutangan.
Ay lang. Ay, may motor kami.
Magkano?
Ano, 3, 3 to 30.
Ayan po mga ka-idol. Meron pa nararamdaman. Nandun po siya, meron.
Isang buwan na lang. Ay, isang taon na lang pala.
Ano pa iba mong pinagkakagastusan?
May kausap si ate.
Always lang.
Punta tayo dito.
Magkano utang mo? Dati.
Tayo walang aso. Walang aso.
Lahat po ang
Tapos may PL to. Ano ba to? PL, ano ba?
So yun na mga ka-idol.
PL1, 3 months.
Ito. Ito sila.
Tapos hindi pala alam magkano.
Yan. Kung ano yung mga ka-idol yan, nandito sila.
20 7.5.
Isa. Yan, tingnan niyo po ang balahibo ko. Isa.
Hulog mo, 1791.
Mga masasamang elemento itong mga to. Mga medyo mapusok na elemento mga nakikita ko rito. Lalo na rin mga ka-idol. Oh. Kawayan po yun, oh. Kawayanan. Po ng mga ka-idol. Tingnan natin dito. Yan. Tingnan po natin yung elemento rito. Hello? Hello? Oh. Wow. Grabe, mga ka-idol. Ilan po kayo dito? Wow.
Sumasakit ang ulo ko. Ang daming elemento rito. Parang may duwende rito. May duwende ron. Sa may bus na ron. Hello? Nandito po ako para kausapin po kayo sa pamamagitan lang nito, no? Kahit di man lang kayo nakikita sa aking camera ay gusto ko lang pong sabihin sa inyo na, uy, may iba. May ibang nagsalita doon. Teka, teka. Yan dito, may nagsalita dito. Nasaan na po yung nagsalita? May nagsalita dito mga kaidol. Doon mga ano ron. Na natin baka kasi may ahas. Naka-stepping pa naman ako. Dito talaga may duwende rito. Pinapakiramdaman din ako. Marami siyang langgam mga ka-idol. Sinasabi po sa akin ng may bahay po rito. Ito po yung bahay na yan. Ay nakikita raw po kayo doon sa loob. Nandito po ako, nakikiusap po ako sa inyo na dito lang po kayo sa tahanan niyo po ha. Huwag po kayong papasok sa mga bahay. Kasi po nakikita po kayo ng mga bata. Yan po sinasabi sa akin ng may-ari po dito. At nakikiusap po ako sa inyo na huwag po kayong papasok sa bahay. Kung may nagugustuhan man kayo ay tigilan niyo po. Tao po yun. Hindi po pwede sa inyo. Magkakaiba po tayo ng mundo. Kaya yun po yung aking hinihiling para hindi po tayo maglaban or magano. Dahil kahit ako po ay kahit sabihin ko po sa inyo na kung kayo man ay malakas, mas malakas po ang aking pinangahawakan. Dahil ang aking po pinangahawakan ay walang iba kundi ang amang makapangyarihan sa lahat. Kaya po sana nakikiusap po ako sa inyo na wag na po kayong papasok dito sa bahay na to. Ayun po ang aking hiling sa inyo. Huwag po kayong papasok. Kung sino man, kung anumang elemento kayo, elemento man, demonyo o ano, wag na wag po kayong papasok dahil hindi lang po ako makakalaban nyo, ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat, no? Na kaya kayong tunawin kahit anong ano, kahit ano pa ang mangyari, kahit tayo magkakumbate at lumaban kayo, wala po kayong igagawa. Kaya sana po, nakikiusap po ako sa inyo, alam ko nakikinig po kayo dyan. Yan dito, nakikita ko. Ikaw, nakikita kita, kulay itim ka yan. Meron po rito kulay itim. Tsaka doon, may nakikita po ako doon yung mga duwende nandun po.
Yun oh, may duwende ron. Oh. Yun, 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 yun. Wow, may duwende itim din doon. Oh, itim. Aba, teka. Itim pala yun. Di tayo. Oh, nalubog. Sana wala pong aso ng mga ka-idol. Tsaka, sana walang ano. Sana wala po ano. Oh. Ay, tita.
Ano po yan?
Ay, kasama ko ni ate. Ako po yung pinapunta ni ano, ni Kuya. Gawa ng, sabi niya sa amin nakikita nga raw dito. Eh, kinakausap ko lang, sabi ko, wag pumasok dito. Inano ko po kayo. Ayun po si ate. Yan. Yung ate mo ay kunin. Yan.
Ito si Kuya sa likod.
Ah, yun po inano ko. Tita, halika.
Kaya bad spirit.
Tita, kinakausap ko na sila. Eh, ito, itim nandito.
Eh?
Ito, itim po nandito. Tapos, may duwending itim nandun, oh.
Hello?
May duwending itim pala dito.
Eh? Sabi mo wag kami.
Sabi ko nga sa kanila, huwag kayong papasok kung may demonyo man dito. Yan, natas ang balahibo ko yan, oh.
Ako din.
Natas ang balahibo ko.
May duwending itim at kapreng itim.
Sa loob? Diyan, sa likod?
Oo. Kaya nga sabi ko sa kanila, huwag
Na, yan, oh. Ayun, sinabi ko sana, sinabi ko na sila kung mapanood yung video ko, ganun. Sinabi ko na huwag na sila papasok dito dahil ako makakalaban nila. Hindi lang ako makakalaban nila, ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Kaya-kaya ko yung tunawin. Sabi ko, huwag na huwag kayo papasok sa loob, nakikita kayo ng mga bata dito. At saka huwag niyo po kayong gagalawin. Kung may nagustuhan man kayo dito sa bahay na to, ay tigilan niyo po. Magkakaiba tayo ng mundo.
Kaya nga nakaka.
Alam ko kaya napasok. May dalaga ka ba dyan? Wala.
Wala.
Ba't kaya napasok yun dyan? Kasi yung mga ganyan, nanliligaw pa, may kinukuha, ayun yun. Ganun yan. Yung po na mga, okay lang ba na ano, oo, ayaw mo na sa video?
Ha?
Okay lang ba na nakasama ka sa video?
Huwag na ko sa.
Ah, wag na. <laughs> O sige, wag na natin sama. Itong kabila po, kanino to?
Yung kabilang bahay.
Opo.
Kila Mang King po yan.
Tita, may portal din doon, ano, tikbalang doon, yung ano, yung may kawayan.
Eh? Oh, may kawayan nga doon.
May nakita ko ron, tikbalang doon. Ang dami talaga, elementary to. Kaya lang sabi ko sa kanila, alam ko po ito tahanan yan, dito lang po kayo. Huwag po kayong papasok dito sa bahay kasi nakikita po kayo ng mga bata.
Kaya nga.
Sino po bang bata nakakita? Anak niyo po?
Yung anak niyang babae, bukas ata third eye niya.
Anak po niyo babae? Oo.
Lagi nakakakita. Tapos yung panganay ko, yung babae 13.
Ilang taon? O, 13.
Yung panganay ko 18, nakita niya nasa kwarto nga namin yung kulay itim.
Oh, diyan sa taas.
Pati yung bunso nakakita din.
Eh, kulay itim. Ay, ito yun.
Kulay itim daw.
Siya yun.
Eh? Ba't napasok?
Siya yun. Ito. Ayan, siya yun.
Huwag naman yun. Diyos ko po, wag.
Siya nandito.
Eh?
Siya yung itim eh.
Nasa puno ng santol?
Oh, yan. Sa Bunos Santol.
Wala, kaya pala hindi namamatay ang santol na yan.
At saka yun yung, ano, yung pinaka, ano niya, bahay niya yung may tagpas. Nagagalit nga siya eh. Ganun, may tagpas to. Ano ba tagpas? O kusang bumigay.
Tinagpas ata yan nung ano, nung...
Kaya pala ito yung na, ano, napasok sa ano.
Pero hindi kami nagtagpas.
O kaya nga, sabi ko nga eh, wag na lang manggalaw dito. Marami talaga dito. Kasi kakaiba rito. Bago pa lang ako pumunta rito, naramdaman ko na yung ano na eh. Marami po dyan yung mga ka-idol, no.
Hindi po makikita sa camera kasi meter day lang po ang pwede makakita dito. Yan po.
Yun.
Yan. Nila. Pero ang tunay talaga, wala pong talagang nakikita. Kahit tayo ay, kahit ako ay nakakita, wala po talaga sa camera. Ganyan po talaga ang ano. Yan. Mga paramdam lang. Yan. Ganyan, ano, natirik ang balahibo. Ganyan. Ayun lang po magiging ano natin. Yan, ito po talaga sa Santol meron. Tsaka doon po sa bandaron. Kinausap ko na naman sila, parang umayon sila na huwag papakita. Pero bakuran ko na rin itong, ano, itong bahay nyo. Lalagyan kong bakod para hindi sila makapasok. Pero titignan ko rin sa loob, baka parang nasa loob pa iba eh. Marami itong mga ito eh. Malamang eh.
Siya si
Oh, yung sa CR talaga yan. Lagi na CR yan mo yan.
Yung feeling mo may nakatingin sa'yo.
Oh, ayun lang. Asan CR nyo?
Hmm.
Babakuran mo. Asan ba? Ito. Saan daan dito?
Dito, dito.
Asa, teka lang ha. Naka-video kasi ako dito eh. Okay lang, no? O, punta natin. Pero hindi kita sasama sa video. Itong aso mo, okay lang kaya to?
Oo, okay lang yan.
Oo.
Hindi yan. Mabait siya ng CR namin. Pasensya na at luma na baga.
Wala yun dito. Umalis yan.
Eh?
Hoy, meron nga. Hoy, nandito ka, oh. Natirik ang balahibo.
Sabi ko sa'yo, eh, meron sa CR.
Nandito ka. Ay, tinutulak mo ng ano ah. Pwede umalis ka rito. Nandito siya. Oh, nandito talaga siya, oh. Alis po rito. Okay lang ba? Kung ayaw niyo po, pamipilitan na gumamit ito. Crusanti Pater Benedicticus Satraset Milux Nandracos at Midox Badara Reto Satana Nanggon Sabis Mebana Sant Malakela Besab Sibenina Bebas. Alis po kayo rito. Hindi niyo po pamamahay. Bahay po ito ng tao, hindi ito sa engkanto. Doon po kayo sa labas, sa may mga puno. Pinapayagan ko po kayo. Alis! Yung wala na siya rito. Huwag po kayong papasok dito sa pamamahay na to, ha? Huwag po kayong papasok dito. Wala na siya, ate.
Gusto mo kape, kuya?
Ah, sige, baka makaalis na. Okay lang. Kahit tubig na lang. May tubig po kayo.
Meron.
Ayun, no, mga kaidol. Pinalis po natin. Eh, siya nandun na pumunta rin doon. Siya pala yung inaanto, no? Grabe, huwag po kayo papasok dito. Yung pong ano natin. O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, bakuran niyo po at puder niyo po, no, at bakuran niyo po ng inyong depensa ang bahay na ito para hindi po siya mapasok ng mga masamang elemento, demonyo o anumang mga elemento. Sa pangalan ni Yahushua Mashiach Emmanuel Salvador del Mundo, itong bahay na ito ay binabakuran ko ng depensa ng Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus, bakuran niyo po sila. Sila ate, bakuran niyo po at ang mga nananahan dito. Kayo po, dyan lang po kayo. Ganyan lang po kayo. Ama, lagyan niyo po ng bakod dito. Pag lumampas po sila, ay saktan niyo po sila. Lagyan niyo po ng bakod.
Sa lahat po ng aking ginuhitan, mula doon palibot, yan po ay may bakod ng Diyos Ama. Ayun siya, yun, yun. Ayun siya mga kaidol. Pero hindi makita rin sa camera. Kung may mga third eye, kita niyo ayun siya, nakatayo siya. Maliit lang, oh. Ayan, maliit lang siya, oh. Maliit, kulay itim. Alam niyo parang ano, parang unggoy. Ganun siya, itim.
Gano'n? Naka ano naman. Nakita yun ng anak ko pareho. Ako hindi pa talaga nakakita pero nakakaramdam ako.
May kapre dito.
Alam mo yung feeling mo na nangingilabot ka na ano, yun.
Oo. Talaga ano, may kapre din dito, nandun, oh.
Oh.
Sa bantay may kapre doon, mga kaidol doon, nandun yung kapre. Ay, hindi din nakikita ng ano, kung may nakita yung anak mo na itim na malaki, ayun yun.
Itim na malaki daw.
Malaki daw, o yun nga yun, yun nandun.
Parang hindi daw niya nakikita itsura. Basta itim lang.
Oh, kapre yun.
Anino?
Oh, parang anino lang siya, wala nakatayo, gano'n.
Oo. Ayun, nandun yun.
Yung anak din niya, dalawa naman ang nakikita. No, 'di ba? Si Nina.
Madami.
Hintay, para susunod na ano, tingnan natin kung may maano pa si ano. Pagka wala na yun, may bakod na yan. Ayun po, no, mga ka-idol, ano natin, pinagpawisan na po ako. Ibig sabihin ng pagka-pinagpawisan, okay na, nalagyan po natin ng bakod itong bahay na to. Bakod nila, Ate Yoli, no? Ate Yoli.
Opo.
Ate Yoli, anong pangalan, apelyido mo?
Hatulan.
Ka?
Ha.
Hatulan.
Opo.
Hatulan. H talaga siya, H.
Opo, H. Tagalog talaga.
Tagalog na hatulan, yung hatulan. Ate Yoli Hatulan yan po. Sana po ay mag-okay na po itong bahay nila. Wala na po sanang makita. Lalo po dito sa may CR nila, no? Sa pinuntahan po natin dito sa CR nila. May na ano tayo doon na engkanto. Nandun nga siya. Kaya pa, siguro siya kanina po siya nakikinig habang ako'y nagbabasbas. Pero kahit man nandun siya at nagbasbas na ako dito, matik mawawala po siya, aalis po siya. Lalabas po siya. Ayun po, naano ko lang po, dyan lang po kayo sa labas. At kayo po ay isang elemento, hindi po kayo pwede sa bahay na may nakatira pong tao. Ayun po yung naano ko sa inyo. Isa po akong kaibigan. Kahit hindi po kayo nakikita ng ibang tao, ng mga ordinary, sana po ay nakikinig po kayo dahil alam ko po na may puso at isipan din kayo kagaya namin. Ayun po ng mga ka-idol, ganun lang din po. Pare-parehas lang tayo na may puso at isipan na kagaya nila. Yun po, no.
At hanggang dito na lang mga ka-idol. Kasi baka alis na kami nila madam. May service po kasi ako kaya ako napupunta dito tuwing Monday po nandito po ako. Ayun po, pakita po natin ulit yung background. Ayun po, ayun sila, no, nandun po sila. Marami po sila dito. Ayun po, maraming maraming salamat po. At sa lahat ng mga supporters ko dyan. Shoutout po sa inyo lahat. At God bless sa inyo lahat, sa mga supporters ko, sa subscribers ko, sa mga idol ko, kay Repa Pops Pasta Ilustre yan. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din sa mga idol ko, kay Parang Genesis, kay Ate Elisa Coronado, shoutout sa iyo. At sa mga kaibigan ko, yan, kay Parang Genesis, sa aking pamilya niyo po. Shoutout sa inyo, sa kaibigan ko, yan, sa CMC Boys, shoutout sa Barangay sa Estoda. Shoutout po sa inyo lahat. Yun po, at magandang magandang umaga po sa inyo lahat. At shoutout din po sa Team Lazaro. Yan, shoutout po sa mga lalaban po ngayon sa halalan. Sino po manalo, doon po tayo. Respect lang po tayo sa lahat. Yun po, maraming maraming salamat. Magandang magandang umaga. God bless to all.